Good morning, mga kaibigan. Good morning sa inyong lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayun, mga kaibigan, no? <laughs> Madilim pa talaga sa labas, kaibigan. At ang oras ngayon ay, ipapakita ko sa inyo. Ayan, alas 5 pa lang ng umaga, bago pa lang mag alas 5, dear friends. At kanina, <laughs> no, bukas na talaga yung aking tindahan until now. Siyempre, happy morning, everyone. Good morning, o, di ba? Tulog pa yung aking mga kapitbahay, tulog pa yung aking kakumpetensya, pero bukas na si Ate GB. So, mga kaibigan, pag-usapan natin, no? Ano ba talaga dapat, no? Anong oras ka ba dapat mag-open ng iyong sari-sari store at anong oras ka dapat magsara? Para tiyak talaga lalong lalago ang iyong sari-sari store business. Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So happy morning talaga, no? Bago pa lang po mag 5 a.m. ngayon at kanina, no, bukas na talaga hanggang ngayon yung aking tindahan. Thank you so much, God. So maaga si Ate GB nagising. Ayan, ito na yung routine natin, kaibigan, no, na dapat talaga 4 a.m. gising na si Ate GB at before mag 5 a.m. bukas na yung ating tindahan. And last night, kaibigan, matagal kami nag-close, 10 p.m. mahigit. Ayan. So ngayon, kaibigan, no, ang pag-usapan natin kung anong oras ba talaga tayo dapat magbubukas at magsasara ng ating tindahan para tiyak talaga, no, lalago yung ating sari-sari store business. But before that, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, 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 don't skip the ads po. Please lang, no? Thank you so much. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon, kaibigan, pag-usapan na natin, no, anong oras ba talaga dapat tayo ay nagbubukas at nagsasara ng ating tindahan para tiyak, no, lalago ito, dear friends. Well, direct to the point si Ate GB, kaibigan, no, dapat talaga ito yung word, no, consistent. So anong oras? Depende, kaibigan, sa lugar nyo. But then, siguro most of us, no, hindi siguro, sure na sure si Ate GB, most of us ay nasa residential place po yung ating tindahan. Katulad kay Ate GB, marami po mga bahay-bahay. <laughs> Ayan, marami tayong kapitbahay, kaibigan. And if this is the case, kaibigan, kung ito yung location ng iyong sari-sari store, ang dapat talaga, no, katulad kay Ate GB, maaga ka talagang nagbubukas ng iyong tindahan.
Kasi naman kaibigan, maaga yung gigising yung ating mga customers. Ayan, lalo na pag may pasok sa school, may work, ayan yung mga weekdays kaibigan, dapat talaga maaga tayo, no? As much as possible again, unahan natin, no, yung ating mga kapitbahay, no, sa pagising, unahan natin yung ating mga kakompetensya sa pagising, unahan natin si Haring Araw, no? Ang sarap sa pakiramdam, dear friends, pag ikaw ay gising na, hindi pa sumisikat si araw, no? Ayan, so na-notice nyo ba kaibigan, pag nagising ka, tapos nauna nang sumikat si Haring Araw, di ba parang, uy, puyat, parang tinatamad ka, walang energy. Pero kaibigan, pag ikaw ay nagising, tapos madilim pa, wala pa si Haring Araw, ayan, so ayan, full of energy tayo, dear friends. So dapat talaga pag ganito, dear friends, no, na residential area, dapat maaga ka talaga. And talking about pagsasara, dear friends, ayan, again, in this location, kind of location, dear friends, dapat mga 9, 10, kung kaya mo 11, maganda talaga, no, na matagal ka magsara. Ayan, paunahin mong matulog yung mga kakompetensya mo. Ayan, magmasid-masid gano'n, no? Anong oras ba nagsasara si kakompetensya? O, di ba? Kung anong oras siya nagsasara, paunahin mo siya. <laughs> Dapat talaga consistent kay kaibigan. Then again mga kaibigan, no? Again, depende po ito sa location ng iyong tindahan. Kasi naman, alam naman natin, no? Nakikita natin, no, na may mga tindahan na along the road, along the highway. Yun sila kaibigan, lalo na yung hindi mga residential area. Ayan, so nakikita ko na matagal sila nagko-close and most of them 24 hours. Ayan, ang sarap no, pag 24 hours yung ating tindahan. Sure na tiba-tiba tayo, no, malaki talaga yung ating benta, dear friends. So pag yung mga kaibigan natin, nakikita ko talaga na along the highway, katulad kay Madam Duday, ayan, shout out. So pwede kang mag-open, dear friends, siguro tanghali na, no, kasi wala naman masyadong bahay doon, no, nasa along the highway ka. And then magsara ka midnight or madaling araw na, kasi alam naman natin yung mga along the highway, dear friends, maraming mag-iinuman, walang tulugan yung mga <laughs> tao. Ayan. So grab the opportunity. Again, depende po talaga sa location ng ating tindahan. Again ha, pero alam ko, most of us talaga residential area. Yung maraming mga bahay-bahay, katulad angin sa amin. So dapat talaga 4 a.m. gising ka na, 5 a.m., no? 5 a.m. ka, bukas na. Before 5 a.m. bukas na yung tindahan at magsasara ka 9, 10. Kung pwede 11, 11 p.m., no? Ayan. So, pero hindi ko sinasabi na sundin nyo talaga si Ate JB. Again, location po. Ang lokasyon ng ating tindahan ay napaka-importante. Yung mga tao na nakapaligid sa atin, napaka-importante. Kung meron kasi mga tindahan, no, yung tindahan nila malapit sa pabrika. Ayan, so nag-open na sila 7 kasi yung pasukan ng mga tao 8 a.m. So pag wala pang 8, wala pa masyadong tao, okay lang yun, dear friends. Pero again, pag ganito, residential area, dapat talaga maaga kang nagbubukas at matagal kang magsasara, no? And ito, keyword, consistency. Consistent ka po.
Ayan, huwag paiba-iba. Meron kasi sa atin ngayon magbubukas ng 4 a.m. Then, suddenly, next day, 6 a.m., alas 7, alas 6. So, malilito ngayon si customer. Akala niya, oy, pupunta ako kay Ate JB, 5 a.m. na, bukas na. Bibili ako ng kape, ng Milo. And then tomorrow, pupunta ulit si customer, same time, pero ikaw sarado ka pa. Kasi napuyat ka kagabi, o, di ba? Malilito si customer. Anong oras ba talaga nag-open si Ate JB? O, di ba? Huwag mong lituhin si customer kasi pupunta siya sa ibang tindahan. Dapat mag-choose ka, no? Choose kung anong oras. Pag 4, 4, pag 5, 5, pag 6, 6, pag 7, 7 talaga. Huwag pa iba-iba. Ang tungkol sa pagsasara, consistent again. Keyword, consistency, consistent. Consistent ka. Kung nagsasara ka ng 9, 9 p.m., parati, everyday. Kung 10, 10, 11, 11, huwag pa iba-iba. Meron kasi sa atin, no, ka? Again, katulad sa umaga, yung binigay ko na example. Okay. Ngayon, uuwi si customer sa gabi, tapos magpapahinga. Ayan, uy, ano, 10 p.m., bukas pa si Ate JB, bibili. Anak, bili ka nga noon, bili ka kay Ate JB ng ganito, canned goods, gutom ako, ayan, or biscuits. Ayan, pagpunta ng anak mo, oh, sarado. Tapos ikaw kahapon, nagpunta ka 10, open. Ngayon, sarado. Ayan, hindi yun magugustuhan ni customer, mga kaibigan. So, again ha, dapat talaga consistent ka, dear friends, sa pagbubukas at pagsasara ng iyong tindahan. Ito yung ginagawa ni Ate JB, no? Ang lagpas na 20 years. Ayan, so, ano bang dapat mong gawin? Yung iba sabihin, Ate JB, hindi ako makagising ng maagang maaga, puyat ako, pagod, antok talaga. <laughs> Depi, <laughs> kaibigan, pag gustong magising ng maagang maaga talaga, no, dapat matulog ka ng maaga. Ayan, so around like 8, 9 p.m., matulog ka, okay? So, dito na yung pumapasok, kaibigan, na dapat meron talaga tayong katuwang, katulong sa pag-manage ng ating tindahan. Ang hirap naman, no, maaga kang matulog. So, paano ka magsara ng matagal? <laughs> Di ba? Matulog ka ng 8 p.m. Tapos sinasabi ni Ate JB, dapat magsarado ka ng 10 p.m. O, di ba? So, dapat may katuwang ka talaga. Pwede yung asawa mo, anak mo, kapatid mo, or kahit sino, no, na pwede mong mapagkatiwalaan. Okay, trusted people ika nga, no? So, dapat talaga may katuwang tayo. But then I understand, meron kasi tayong mga kasari na sila lang talaga. Noon, kaibigan, ako lang talaga, no, na nagmamanage sa aming tindahan. Yung wala pa si Francis dito, nag-work pa sa abroad. So, mahirap. Mahirap. Matagal ako magbukas, kaibigan, mga 6 na. 6 na talaga, no? Kasi nga, ako rin yung nagsasara sa gabi. Matagal ako magsara. So, Most of the times, inaantok talaga ako. Kaya hindi ako makapagbukas ng 6 AM. Okay, hindi talaga ako makapagbukas. But then, after that, no, nung umuwi na si Francis, ayan, so salita na kami. Nagtutulungan po kami. Sa morning, ako po yung nagbubukas ng tindahan. Wala pang 5 a.m. or 5 a.m. Pinakamatagal, ako yung nagbubukas ng tindahan. Tulog pa si Francis. And then sa gabi, siya yung nagsasara 10 p.m. hanggang 11. Siya po nagsasara. Akong nagbubukas, ngayon tulog pa siya. Siya yung magsasara, din tulog na ako sa gabi. <laughs> Ayan, no, dapat talaga may katuwang tayo. May tumutulong sa atin sa pag-manage ng ating tindahan. Kasi hindi naman madali. Hindi tayo robot, no? Ayun, baka magkasakit pa tayo. Parati kulang yung ating tulog. But then again, kaibigan, no, kahit anong oras ka pa, again, nasa sayo na yan. Ang binabahagi ko lang, ang gusto ko lang ipaalam sa inyo kung anong maganda talagang oras. Yung pagsasara, pag-o-open, no? Pagbukas ng ating tindahan, but then nasa sa iyo na yan, no? Again, location is, ang lokasyon na yung tindahan, napaka-importante. At ito, mas pinaka-importante, consistency. Huwag pa iba-iba ng oras sa pagbubukas at pagsasara, ha, para hindi ka mawala ng customer. Huwag mo talagang lituhin si customer. Hindi niya ito magugustuhan, dear friends. Take it from me, okay? Again, thank you so much, kaibigan, na tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. And sana, kaibigan, no, gawin niyo po talaga ito. Alam ko, lalago ang iyong negosyo at asenso ang iyong buhay. Hindi lang buhay mo, pati buhay ng iyong family. Lagi niyo lang po tandaan yung parati ko sinasabi, ha, huwag mong kalimutan, kaibigan. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Aasenso tayong lahat. Claim it, okay? Thank you so much. God bless.